So yun mga idol, meron tayong ni-rescue sa ating kaibigan. So nasiraan ng sasakyan doon sa may Liana Santo Tomas. So buti na lang pauwi na tayo. So kinancel muna natin yung ating meeting sa Mount Clair. Okay? So rescue tayo ngayon. Hila-hila natin. Okay, so dala natin si Travis. Alright? So dito tayo dumaan sa PR4 San Bartolome. Shortcut tayo. Gawa ng traffic dun sa atin sa may San Miguel. Okay? So takbo natin 10 kph lang, 5 to 10 kph. Yun, aahon na tayo dito sa PR4 Mount Makiling. So mabigat ang karga natin mga idol, mga bossing. Check natin yung tali. Lumagatok kanina. Ha?
Tibay yung tali.
Matibay?
Oo. Ano to eh, yung lifting belt ko talaga.
Ah, okay. Lumagatok kanina eh.
Hindi, ano yung kabayan ito? Ito yung pinaka ano gilid yan. Kasi ano eh, wala akong preno siyempre, parang di ako tututok.
Ah, okay.
Kaya pagka kuha ka, pipreno agad ako. Kaya lumalabas ko ba?
So yun, rescue natin si kabayan natin. So nasiraan na nga injection pump sa Liana's. So tara Manoy. Basta dahan-dahan lang doon sa may pababa ha. Okay. So dala natin si Travis. PR4. Let's go. So ito na yung start ng PR4 dito sa may San Bartolome. So exit tayo doon sa atin sa may San Miguel. Okay? So traffic doon sa may highway, tapos papasok doon sa Barangay San Miguel Road. Gawa ng inaayos pa yung kalsada. So ito yung gagawing expressway going to Bicol mga idol, mga boss. So TR4. Pero wala tong exit dito sa atin sa Santo Tomas. Wari ko ang exit nito ay Alaminos tsaka Tiaong. So takbo natin 3, 5 to 10 kph.
So yun, nakababa na tayo dun sa TR4. Yan sa ibabaw. So ito na yung way papunta dun sa San Miguel, Barangay San Miguel. Alright, yun, nahatid na natin sa kanyang bahay si Kabayan. Yan. So okay na. Thank you, Kabayan. So yun, rescue success. Right? So nahatid na natin sa bahay ni Kabayan. Okay? Thank you, Lord. God bless.